Ibinahagi ni Pastor John Jerold Cartajena sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang istorya ng kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay sa kabila ng mga nagawa niyang maling gawain. Ayon kay Pastor John, bata pa lamang ay namulat na siya sa magulong buhay dahil sangkot sa mga ilegal na gawain ang kanyang ina at kadalasan siyang inuutusan nito na kumuha ng supply ng illegal drugs. Dulot nito, labas-pasok umano sa kulungan ang kanyang ina at naisip niyang maaari rin siyang sumunod dito. Hanggang sa isang araw, palaging nagte-text sa kanya ng mga Bible verses ang kanyang dating guro at tinawagan niya ito at sinabi niyang hinahanap na siya ng mga pulis, kaya inimbitahan siya nito na doon na lamang magtagpo at manirahan sa San Pablo, Laguna.
Nung time na yon, nung nakausap ko po siya, ah, talaga daw po palang hinahanap niya na yung aking number sa mga classmate ko nung time po na yon para kamustahin po ako.
Hmm.
At yun po, lagi niya daw ako isinasama sa kanyang mga prayers.
Mm. No.
Kwento niya, noong napunta na siya sa tahanan ng kanyang dating guro ay natutunan niyang sumama sa simbahan at sinubukan din niyang maghanap ng marangal na trabaho ngunit walang tumatanggap sa kanya, kaya kalaunan ay naisip niyang bumalik na lang sa Maynila at magbenta ulit ng illegal na droga. Ngunit tinawagan anya siya ng dati niyang inaplayan na gasoline station sa Laguna at pinadalhan pa siya nito ng pamasahe upang bumalik sa Laguna at iwanan na ang mga iligal na gawain sa Maynila. Makalipas umano ang isang taon niyang pagtatrabaho sa gasolinahan ay palagi na siyang nagsisimba sa simbahan. Dahil palagi na siyang nakakarinig ng salita ng Diyos ay lumambot ang kanyang puso, nagkaroon ng pag-asa at tuluyan ng tinanggap ang Panginoon sa kanyang buhay. Sa kasalukuyan, isa na siyang resident pastor sa Victory Christ Christian Fellowship sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija.
And ngayon po, ah, ginagamit po ako ng Panginoon sa P N P as life coach, maging sa A F P din po as life coach.
Mm.
At natutuwa po ako sa Panginoon kasi dati hinahabol ako ng mga pulis.
Yun nga sanang sasabihin ko eh.
Hmm, ngayon ito na po yung ministry niya.
<laughs> Yes po. Dati hinahanap ako ng mga kapulisan, pero ngayon kasama, kadikit na kadikit ko ng mga pulis.
Mm. Hinahanap.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.